Ang Rusi R C two fifty ay isang motorsiklo na pinagsama ang sporty performance at mga modern features. Kaya naman ito ay napaka-popular na choice para sa mga modern riders na naghahanap ng style at performance. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang bagong release ng Rusi, ang Zongshen R C two fifty. Pag-uusapan natin ang mga engine specs, electronic features at safety aspects ng motor na ito. Pero bago yan mga kamoto, kung bago ka pa lang sa channel na ito, pasubscribe naman at mag-comment ka na rin para naman ganahan ang inyong lingkod sa paggawa ng mga motorcycle reviews. Ang R C two fifty ay may powerful engine na may two hundred forty-nine c c, single cylinder, liquid cool engine. Ang engine nito ay kaya mag-deliver ng isang impressive power output na umaabot sa twenty horsepower. Kaya nitong bigyan ka ng isang impressive ride sa city streets at kahit sa mga highways. Ang torque nito ay talaga namang nakaka-impress din. Ito ay nagbibigay ng good power delivery sa iba't ibang riding conditions. Ang Rusi R C two fifty ay equipped ng maraming electronic features na nag enhance ng overall riding experience. Isa sa kapansin-pansin na electronic features nito ay ang digital instrument cluster nito na nagdi-display ng mga vital information. Ang Rusi Zongshen R C two fifty ay isang mahusay at maaasahang motorsiklo na nagbibigay ng good quality at impressive performance. Ito ay isang produkto ng Zongshen, isang kilalang manufacturer or motorcycle manufacturer sa China na kilala na rin sa paggawa ng mga matitibay at maaasahang motorsiklo. Ang Rusi Zongshen R C two fifty ay may twenty-four point eight horsepower sa nine thousand R P M at twenty-two newton meter ng torque sa seven thousand five hundred R P M. Ang makina ay nakakabit sa isang six-speed manual transmission na nagbibigay ng malinis at mabilis na gear shifting. Ang makina ay nagbibigay ng sapat na power para sa daily use at long ride. Ang electronic features ng Rusi Zongshen R C two fifty ay kasama ang isang digital na speedometer, digital tachometer, trip meter, fuel gauge at gear indicator. Ang mga ito ay nagbibigay ng lahat na kinakailangang impormasyon para sa rider. Ang motorsiklo ay mayroon ding isang electric starter. Opo, wala nang kickstart. Para namang sports bike na sports bike ang pormahan mo. Ang mga safety features ng Rusi Zongshen R C two fifty ay kasama ang front disc brakes at rear disc brakes para sa mahusay na stopping power. Ito rin ay mayroong isang chain drive system para sa mas mabuting control at balance. Ang performance ng Zongshen R C two fifty ay impressive. Ang makina ay nagbibigay ng malakas na power output at ang transmission ay nagbibigay ng malinis at mabilis na gear shifting. Ang suspension ay nagbibigay ng comfortable riding kahit pa sa mga lubak na daan. Ang motorsiklo ay mayroon ding isang mahusay na fuel efficiency. Opo, ito ay fuel injected na rin.
Sa kabuuan, ang Rusi Zongshen R C two fifty ay isang mahusay na motorsiklo na nagbibigay ng good quality at impressive performance. Perfect ito para sa mga naghahanap ng isang maaasahan at matibay na motorsiklo na nagbibigay ng sapat na power output para sa pang-araw-araw na rides at mga long rides. Ang mga electronic features at safety features ay nagdadagdag ng comfortability at security para sa mga rider. Ang performance naman ng motorsiklo ay nagbibigay ng satisfaction pagdating sa riding experience. Ang Rusi Zongshen R C two fifty ay tunay na nagbibigay ng higit pa sa inaasahan mo sa isang motorsiklo. So hanggang dito na lang guys, thank you for watching and see you on the next vlog.